Okay no, so by the way mga idol, sa karon tiwason nako to og pile ang hollow block. So karon mga idol, mo na to akong ginaingon mga idol nga sa piling nako og hollow block kay pader ra man ang akong gibuhat mga idol. Walo ka balde nga kursan. Karon mga idol, mag i-prove nako mga idol nga walo ka balde ang akong kwaon para akong masahon para ipile nako sa hollow block.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
By the way no, mao din ning porma sa akong tiwasonon og pile og hollow block. Karon maghakot na ko og balas. Okay mga idol, kaupat na ni mga idol ha, upat ka balde. Okay, so mga ka-idol, walo sa kabalde sa isa ka sako nga simento.
Talaga?
Itong ipon mga idol ha, dito sugod dito. Oh, 1 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 mga idol, 8 sa isa ka sako simento.
So karon, mga idol, relax ako, mga idol, oh, init kayo. So masahon ako na sa unya. Init kayo. Huh? Okay, mga ka-idol, no. Ah, kumana na ako og bali o halo ba halo. Karon tubig ang kulang. Pagbutang og tubig, mga idol, halo na naman.
Oh my God!
So karon, mga idol, butangan sa ng tubig, mga idol ah. Ano ito niya? Mga idol ha. First video na ako, mga idol. First video ha. Bisag mo tanaw mo sa akong channel, first video ang akong gibuhat, mga idol. Kining balon. I-recommend ako ni sa inyo, mga idol. Tanawan ninyo akong video, mga idol. Kung giunsa na ako ni pagbuhat ang balon. Oh. Concrete siding na, mga idol. Simento na, mga idol. Wa pa nako dire gi pailan, mga idol ha. Next time na lang na, mga idol. Ang tubig tinaw kayo. Kay baw ka, mga idol. Mga idol, kay baw ka. Murag 14 to 16 feet ang kalawman niyo, mga idol. Pero dire pa lang, mga idol, 3 feet pa lang to, mga idol, na tubig, mga idol. So, sa pagbuhat ako balon, mga idol ha. Mao ni ginagamit ako, mga idol, sa pagpader nako diri sa tibuok.
Talaga?
Ug karon ako na ni siyang buhusan. Ano? Mga idol. Poy. Umana na ako kalo, mga idol. Umana na ako kalo. Okay, mga idol, no. So sa karon, mga idol, kay nahuman naman ako ni siya og halo, ready to buhos na sa hollow block karon. Tiwason na nako to og hollow block, mga idol. So kani, mga idol, og kani mo ning tiwason nako karon. So kay nakasugod naman ko, mga idol. Kani padayon. Okay, mga idol, no.
Okay no. Okay kayo, mga idol. So mga idol, nakita ninyo. So dinhi lang sa taman, mga idol, oh. Karon mana man ang dire, mga idol, so dire na po ko sa pikas. Kay nabutangan naman ako ganina. Ako lang siyang padayon, mga idol ah.
Okay no, nahuman ra gyud og mauna ni ang porma sa pader.